Gets ko naman eh, hindi niya ako maunawaan, hindi niya ako maintindihan. Lumaro na lang sa isip ko na tapos ka na dyan. Alam mo kung ano nag-aantay sa akin, tol? Monoblock. Anong pake ko? Dito natin yung papalagay. Respeto, pero lalagay natin dito, Kuya Andrew E. Napapansin ko yung mga ginagawa ni Loonie, Andong Galo daw, talipapa. Dumating yung tamang pagkakataon, tsumempo lang ako. Ito na, nag-concert na sila Loonie doon. Nag-post ako, oo. Eh bakit ilan lang yung tao? Eh kala ko ba ang lugawan nasa Cubao, ba't nandyan yung langaw? Eh, pagkatapos ni Kuya Drew sa Canada, Amerika, Japan, ikaw naman ang sumusunod ngayon. Sabi nga ni Six Street, di ba? Both side papakinggan mo, wag lang tayo one-sided. Siyempre, pag sinabi mong flip top, Loonie, Saito. Sinabi mo ba kay Katay, akin yan. Kita-kits tayo, July 6, pangil sa pangil, YoungOne versus Saki.
Mga storya ng tattoo sa kalye.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito.
Yo, what's up? Ako nga pala si YoungOne. At ito ang storya ng aking mga tato. Ito yung kauna-una akong tattoo naman dito. Life on stage. Shoutout sa'yo, Jordan, ha. Kasi gusto ko mag-rap ako sa stage. Kahit nag-keloids-keloids na, kahit masakit na. Tapos ito pa. Nung nawalan kami ng tinta, dumurog lang ako ng uling. Minsan pa nga agiw. At sa lahat na nagtattoo sa akin, 10 years na yung iba dyan, tol. Hindi ko pina-enhance, hindi ko pina-cover up dahil ang respeto ko sa mga tumato sa akin, habang buhay na yan. Kabastusan yung pag pinagawa ko sa iba. Yun ang pagmamahal at paggalang ko sa lahat ng tumato sa akin, tol. Yung life on stage na yan. Ito, ewan ko kung mababado yan yung iba o matutuwa kasi ang storya ng pagiging rapper ko nagsimula sa Air Supply eh. Ang nanay ko kasi, mahilig yan magpatugtog ng kanta ng Air Supply. Tapos may videoke dun sa amin. Napapansin ko yung mga kanta ng Air Supply, may mga interlude yun eh. Ang haba pa nga minsan, puro instrumental lang. Ngayon, pag lumalatag yung beat na yun, dun ako nagpi-freestyle. Tapos, pag may nakikita akong tao, hinihina ko yung volume. Pag wala na yung tao, nilalaksan ko na, freestyle na uli ako. Napakinggan ko yung Stupid Love. Sa mix pa nga yun, hinintay ko pa sa mix yun, ang tagal pa nga eh. Pag malabo pa yung channel o yung kuha, pa, lo, pihit mo yung antena. Eh na, malabo pa. Doon ako nagkaroon ng guide pattern. Hindi ko rin alam yung rhyme, sukat, yung bilang. Tinuloy-tuloy ko. Relocate kami sa Laguna. Doon talaga nagsimula yung journey ko as a rapper. Wala akong kilala, wala akong connection. Hindi ko pa alam yung recording. Kumakanta ako. Puro dala ko lang sa CD na naka-burn. Struggle talaga nun. Tapos, maghihintay ka sa recording. Bigay sa'yo, may mga tahol-tahol pa ng aso. Wala ka naman magawa. Pag niretake mo, ulit ka ulit. Yung struggle ko talaga yung life on stage na yan. Speaking of stage, madalas ako sumali ng mga rap battle. Puro stage rap battle. Ngayon, yung sinasalihan kong lugar, minsan nagiinit sa akin dahil gusto nila mag-champion taga sa kanila. Ano magagawa ko? Talagang sasapawan ko yan dahil ang labanan dito, kailangan may matalo, may manalo. Gusto ko ako manalo. Ngayon, dumadating sa punto na matatalo ko yung taga sa kanila. Alam mo kung ano nag-aantay sa akin, tol? Monoblock. Di pa ako nakakaakbang dun sa hagdan, may monoblock na. Lumalaban pa lang ako sa semis, minumura na ako. Putang ina mo, mamaya ka. Wala ka ng ulo.
Anong pake ko? Papalagan mo. Anong trophy ko? Yun yung pangahampas ko sa inyo dahil kahit na anong gawin nyo, masira yung trophy ko, yung karangalan. Bit-bit ko na dito sa lugar nyo. Ako na nag-champion dito. Ito pa mat natin dito. Itong live on stage na to, kung saan ako may kaaway, doon ako pupunta. Doon ako lalaban. Kita nyo naman yung nangyari sa amin ni Smag. Although na okay na kami, nagkaayos na yan. Ha. Shoutout sa lahat ng True Brown Style, West Barrio, OG Udrich, OG Dipsy, OG Taglife. May mga magkakapatid kasi hindi na nagkakaunawa. May ganun tao lang tayo, tol eh. Way, way back pandemic, tapos eto lang kami nagkita. And dun yung emosyon, may komosyon na nangyari talagang hindi mo mapipigilan. Hindi rin naman content yun. Wala rin kaming pinag-usapan na ganito gagawin natin, mag-upload. Wala talaga mga tol. Ito para linaw na sa lahat, para mabigyan na ng toldo. Nagkaayos kami noon, gumit na lahat ng mga OGs, lahat ng veterano. Dahil sa amin sa True Brown Style, dapat kami ang pagmula ng maayos na gawi. Gets ko naman eh, hindi niya ako maunawa, hindi niya ako maintindihan. Lumaro na lang sa isip ko na tapos ka na dyan, graduate ka na dyan, may mga anak ka. Kaya hindi ko siya pinatos, hindi ko pinatulan. Pero bukas pa rin yung side ko para sa kapaliwanagan niya. Nagkaroon kami ng paghaharap ng personal at natapos namin yun. Masaya kami dahil anibersaryo namin yun. Pasensya na rin sa lahat ng mga naapektuhan. Pinatawad niya ako, may mali din tayo. Pinatawad ko rin siya, may mali siya. Ang maganda doon, nagkaroon ng aral yung nangyari sa amin na magkaroon kayo ng open mind. Sabi nga ni Six Street, di ba? Both side papakinggan mo, wag lang tayo one-sided. Matured ang pagiging TBS namin. Kami ang tumutulong sa community, hindi kami kalaban. Sa mga magulang, hindi po kami kontra sa inyo. Pumupunta sa amin yung mga anak nyo dahil may binibigay din kaming aral na nasa kalsada na wala sa eskwelahan. Galing kasi ako sa broken family. Panganay pa ako sa magkakapatid. Kaya kung ano yung pinukol sa akin ng kalabang ko, tapos na-relate ako, ibibigay ko sa kanya na i-relate ko naman in general. Hindi lang basta siya unique, realistic ako pagdating sa battle. Dapat maging totoo ka lang. Kaya kung ano man yung naririnig nyo sa akin, hindi ko na maulit yun eh. Yung adrenaline ko sa mga totoong nangyari sa akin, sinishare ko lang through music naman. May idol ako sa brown side, si OG YoungOne. Hindi lang basta OG, isa siya sa tinitingnan ko kung bakit ako nahubog din. Astig talaga yun. Shoutout sa'yo kay Melvin, napakatibay nung YoungOne na yun. Ginamit ko yung karakter niya, inunlock ko yun as a rap battle MC. Yung pangalan na YoungOne, sabi ko, kailangan ganun din ako. Kailangan matibay ako sa rap battle. Kaya pag usapan rap battle, pag usapan YoungOne, ako yung astig dyan. Kauna-unang love song ko to, love song era tayo. Ipinatatak ko sa balat ko dahil sabi ko, hindi ko makakalimutan yung unang kanta ko. Tapos sa baba niyan, tol, may ulap. Nangangarap ako eh. Sabi ko sana, mag-trend tong kanta na to, mapanood, mapakinggan nila. Pagmamahal na tunay, hindi magbabago kahit lumipas ang panahon. Siguro, kapaliwanagan nitong kantan to yung sinasabi nilang forever. Kaya Lupio, ikaw dapat may forever ka din. Huwag ka masyadong papadala. Yung ex ko. Alam naman din ng misis ko yan. Ginawan ko siya ng kantan to. Nung naglaon yung panahon, na-realize ko sa sarili ko na yung kanta na pala to para sa sarili ko. Yung pagmamahal ko pala para sa nag-iisang ako, nag-iisang YoungOne. Dahil ang kanta na yun, title nito, Nag-iisa sa Puso Ko. Na-convert ko rin siya sa asawa ko. Sabi ko, Ikaw pala yun, para sa'yo pala, kaya pala may forever dahil nandiyan ka. Noong time na sinasabi nilang mahina na ako, hindi ko na kaya, pinatato ko to. I'm strong cause I know my weaknesses. Sobrang palumpalo pa yung kumpare ko. Paano yung shoutout sa'yo, parin John Paul. Muntikan pa yung weak, W-E-A-K, weak, mahina. Muntikan pa maging linggo.
Inga.
Double E, ginawa lang A. Ako'y malakas kasi alam ko yung <laughs> isang linggo. <laughs> Hindi. Ako'y malakas kasi alam ko yung kahinaan ko, di ba? Kasi dati talaga to, uso sa mga tatuan, may apelido ka dapat dito eh. Respeto sa angkan namin, kaya diyan ko nilagay. Sa pangkat kasi ng Sputnik, na uso yung ama ko, ina ko. Dito ko sila binuo. Dito buo tayo, magkakasama sa katawan ko. Ikaw ang papa ko, Bernard. Ikaw ang nanay ko, Jennifer. At si B, si Brian. At si J, Jennifer. Ako yun, Brian James. Nanay at tatay ko. Ganun ako mahal ng nanay ko, magka-rhyme din sila. Pinagsama ko sila dyan, tol. Broken family ako sa katawan ko. Pero family as one. <laughs> Ah, di ba? OG, original grandmom. Nung edad niya, 90 years old siya. Yung mga nararamdaman na rin tayo sa mga joint-joint natin eh. Para pag, si nanay, hindi. Sabi ni nanay, matibay ako. Siya si Lola Paz. Commander Concon Alas Ramos. Ang aking commander sa Bahala na Gang. Isa siya sa nakilala kong di marunong magbiro. Halos lahat na nasa loob, mas mabait pa sa nasa labas. Inaarga ko siya dyan dahil gusto kong ipaalam sa mga tao na itong tao na to, ito yung taong totoong tao. Kinakatakutan siya dahil kalaban siya ng mga gumagawa ng mali. Kasi tol, ito yan eh. Ako, galing nga ako, di ba, sa kabilang kampo, grupo ng 187, although hindi ako 187 dahil nandun nga ako sa bahay katay eh. Dahil si Abado 187 eh. Respeto ko sa lahat ng artist, nandun yun eh. Tapos nung naging Dongalo Records ako, hindi pa rin ako nakikisali kahit may mga vip-vip na yung kapwa ko Dongalo sa kabilang kampo eh. Napapansin ko yung mga ginagawa ni Loonie, ang Dongalo daw, talipapa, ganito lang, ganyan. Tapos makikita mo sa kanta niya, ilalagay niya naman si Pedro doon, hina-hype niya rin. Tapos makikita mo sa isang content niya na naman, tinitira niya na naman. Kumbaga ako, humanap lang ako ng tiyempo. Pag tinira ko yan, sabihin nakikisali ako. Pero hindi, buong Dongalo ang inaano niya, sa artist ako ng Dongalo. Mahal ko si Kuya Drew. Hindi pwedeng may babastos kay Kuya Drew. Yung angas ko sa kalye, yung angas ko sa loob ng kulungan, angas ko pa rin sa pagiging rapper ko. Kaya dumating yung tamang pagkakataon, tsumempo lang ako. May kumpare ako na nasa Amerika. Kumparing dikit ko, bumili ng VVIP 001, 002. Ibig sabihin, dalawang ticket na VVIP, very, very important person siya doon. Ito na, nag-concert na sila Loonie doon. Maliit lang yung place, tapos konti lang yung taong pumunta. Ngayon, nag-reminisce sa akin lahat. Nag-post ako, oh, kala ko ba ano ka? Eh, bakit ilan lang yung tao? Eh, kala ko ba ang lugawan nasa Cubao, ba't nandyan yung langaw? Eh, pagkatapos ni Kuya Drew sa Canada, Amerika, Japan, ikaw naman ang sumusunod ngayon. Kasi siya hindi naman siya inaano ni Kuya eh. Kahit sa kanta, sa verse, lalagay niya doon yung mga aso daw, kahol ng kahol, ganyan, ganyan, ganyan. Pag sinabi mong kuya, aso, alam na namin yan. Eh, ngayon, yung pambubuli niya, binuli ko rin. Hindi pa tapos. Hindi pa tapos. Speaking of hindi pa tapos, kita-kits tayo July 6, Pangil sa Pangil, YoungOne versus Saki. Napapanood mo to, Saki, ha? Ito, yan yung damit na binigay sa akin ni Idol Batas, Kampo Terroritmo, Barangay Tibay. Inarbor sa akin ng kumpare ko na nato sa akin. Sabi ko, itatak mo sa akin yung design na yan. Pagkakamali pa nga, magiging anim pa yung daliri dyan. Sabi ko, sige, shading mo na lang yan, tol. Dayain mo na lang din. Nung champion ako ng Philippine Rap Olympic 2021, pinalagay ko yung Dongalo sa pinakamasakit na part. Ayan, oh.
Eto.
Dongalo.
Ako nag-stencil yan. Siyempre, pag sinabi mong flip top, Loonie, Saito. Sinabi mo ba kay Katay, akin yan. Gusto yung anak ko na nawala, si Abria. Dahilan kung bakit nagbago ako ng tuluyan. Hindi ko naman sukat akalain na kukunin siya. Kaya sabi ko, hindi siya mawawala sa akin kahit na anong mangyari. Kaya pinalagay ko siya dito, si Abria Jane. Tapos yung puso niya dito sa Adam's Apple ko. Tapos yung pakpak niya. Dahil ang paghinga natin nandito. Siya ang buhay ko. Ako yung nasa gitna. Ayan, ako yung, ayan, oh. Chat tayo, <laughs> chat po, no. Chat sa mga tunay. Kahit hindi na tayo nakakatambay. Sa balat ko, buo pa rin dahil sa totoo lang, hindi masarap ang inuman. Sa inuman, mas masarap ang kwentuhan. Yan, pinalagay ko yung mga kumpare ko para dito kompleto tayo. 13 mga hudas. All Star Production. Kami nila Don Pao, Queen Money, Haring Manggi, baluktot niyo ang mga epilepsy nyo. Francis M, mga kababayan. Alam niyo na, pag rapper, Francis M. Kuya Andrew, nasa balat natin yan. Dito natin yan papalagay. Respeto, pero dahil nga, mahal ko kayo, lalagay natin dito, Kuya Andrew E. Apo ko ni Hijack ng Death Threat. Dati sila magkagrupo. Sila yung ano, tinatawag na Kings of the Underground. Silang dalawa ni Kuya Glock. Pagtapos nila Kuya Beware ng ibang grupo nila, silang dalawa yung nagtuloy nun. Tapos nagkaroon sila ng di pagkakaunawaan. Pero dahil nga nananalaytay sa dugo ko yung dugo ng lolo ko ni Hijack, mahal ko talaga yung lolo ko. Pangalawa, para na rin mapamukha sa mga tao na kung gusto nyo talagang makita sa balat ko si Kuya Drew, mapalagay natin dyan. Yun yung mabigat na dahilan doon. Dito nyo rin yan naabangan sa Tatung Kalye. Ito rin ako magpapa-interview kay kapatid na Jello. OG Priest, OG Lepki, yan, mga dating kagrupo ko sa Manila Mafia Entertainment bago kami maging 1070 Hoodlums.
OG
Kinarga ko sila dahil isa sila rin sa tumulong, hindi lang basta tumulong, tol. Yung talagang taong masasabi mo habang buhay na mapapasalamatan mo na eto lang yung kapalit.
Oo.
Nagkaroon ako ng away sa gang, tapos pag pasok ko sa loob, yung kaaway ko sa gang nandun. Hindi ko pa alam nakaaway ko pala siya sa labas. Pakay ng komando yun. Sa Bilibid ang magkabanggaan, BCJ sa komando. Pangalan nila kasi BCJ ako, pinipintahan to eh, kasi may B. Pag pinta nilang ganun, BNG. Nalaman nilang away gangster, away sa labas. Hindi na lang, kaso merong disciplinary pa rin. Meron kaming palo ng balila. 13 yung kada magsasalpukan kami. Hindi ko makakalimutan yung pinaka-importanteng babae sa buhay ko, umiyak yun yung nanay ko. Ayan, pinakamahal ko, mama ko. Rest in peace, pare. Abon Dave Almoradi, lagi mahal kita, pare. Nawala siya dahil sa kapusukan ng mga kabataan. Huwag kayo masyadong agresibo, huwag kayo masyadong matapang. Kung talagang matapang kayo, ilagay nyo yung tapang nyo sa tama. Matapang kayong tumulong. Maging agresibo kayong gumabay. At saka maging mapusok kayo para sa komunidad, hindi para sa gulo. Kayo ang pag-asa ng bayan. Tanggalin nyo yung pagiging ano nyo, geng, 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 geng nyo. Dahil wala. Pumasok kami dito sa TBS dahil kami tutulong din sa mga susunod na kami na hindi na alam yung gagawin. Tumutulong kami, charity event, rap for a cause, nagtuturo kami magsulat, magbasa, susunugan, mga nababahaan, sa mga brad namin na may mga anak na hindi nila kayang paaralin. Kaya nga nandun yung pangalan na True Brown Style. True, totoong galaw ng kayumanggi. Ay, message ko sa'yo, Bray, Smag, pare, kaibigan, kapatid, Tita Kits, sa mga event na magkakasama tayo, sa mga pinagsamahan natin. Alam mo na yan kung ano. Salamat kapatid, kamayan tayo. Pag nagkita tayo, magkakamayan na kami niyan. Loonie, gawin natin makabuluhan lalo yung pangalawang chance ang paglaya natin. Naranasan mo na kung anong nangyari sa'yo sa loob. May mga kaibigan tayong malupit na tumulong sa'yo doon. Dikit ko rin. Gawin mo ng leksyon yung nangyari sa'yo. Huwag na tayong magtakip-takip ng tenga at mata sa mga nagawa mo. Hindi ka mapupunta doon kung di mo ginawa yon. Yakapin mo yung pagkakataon na nasa laya ka. Gamitin mo yung popularity mo sa maayos, lalo na't maraming batang humahanga sa'yo. Yung binigay sa'yo ng Diyos, bahagi mo yan sa tao. At respetuhin mo si Kuya Drew, gaya ng pagmamahal nyo kay Kuya Kiko. Kasi si Kuya Drew nabubuhay na legend. Binigyan niya kami ng daan, kung tutusin, hindi na kailangan ng Dongalo ang YoungOne, ng 6th Street. Pero binigyan niya kami ng pagkakataon dahil nakita niya sa amin yung mithiin namin sa pagrap. Kaya ikaw, Loons, alam mo kung gaano kahirap sa loob. Kami rin naman yung nakatulong sa'yo na nandun ka sa loob. Isa ako sa artist na kumanta sa Free Loonie concert na wala akong TF. Iniisip ko, tangina, naging maayos ako sa'yo. Sana inisip mo na lang na si Kuya Drew na ang Dongalo, mga kuya ko yan, hindi mo sana ginanon. Pero, ayun nga, ingat ka na lang palagi, mas maging wise ka, ata mo na yung bisyo, tanggalin mo na yan sa sarili mo. Galing kang rapper, sana magaling ka rin tao. At magaling ka rin kuya sa mga kabataan. Number 1, Kuya Andrew Ford Espiritu. Kuya Andrew E, binigyan mo ako ng pagkakataon na patunayan sa sarili ko na deserve ko kung ano yung nasa akin. Hindi mo ako basta tinama sa mali ko, kundi iniharap mo ako sa realidad. Inyo ni Ate Mai, 4D, mga kuya ko, Kuya Crisito, Kuya Supremo, Ito Hijack, parang Chico Loco, sa lahat ng mga kuya, kapatid ko sa Dongalo Records. Salamat dahil may naging kuya ako, naging tatay ako, naging utol, kumpare kadikit, na kahit nakapikit, hindi ako titirahin ng higit na malupit. Yan, Kuya Andrew E, maraming salamat po. Nag-iisang hari. At sa lahatan na nakalaban na ito na nagkonekta sa lahatan ng bungguan na. Yan, OGI, pera at saka teka lang. Teka pare, sandali lang, pawis at dugo na ang usapan. Ano ba talaga ang iyong pinaglalabang, di ba? Madaling tagapina, di ka. Talagang magaling makina. Ako ang salarin sa sira ng iyong tinanim. Ah, salbahe, barumbado, walang ya. Inggit nyo sa katawan ay palala ng palala sa kabilang banda ako ay di nagpabaya. Kumilos dumiskarte, laging patas ng tarya. May ibang di pa rin talaga matanggap aking naani. Anyari, wala akong masabi. Patagal ang patagal, pakapal ang pakapal naman ng aking bulsa habang naiinggit sila. <laughs> Dahil alam nyo na dito ako ay bilong, ito ang tugon sa mga tanong na mga tumatandang paurong. Puro usok, alaws, arep, tatamad-tamad. Huwag na huwag nyo akong sisihin kung hindi pa kayo bayad. Damn! Mga nakapaligid sa akin, lahat sila legit. Yung mga galit sa atin, lahat sila inggit. Di kasi nila matanggap ang katotohanan na ang Tatung Kalye si YoungOne ay mahal ng taong bayan.
Mga tinta nasa loob ng karayom pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito, sapagkat di lang to basta inukit kinuwit o para lang maitatak. Sa halip dinaan sa masusing proseso ng sa ganon mapulidong mabakat sa harap ng mapanghusgang mga mata, masama kaagad pag nakita nila. Pag meron ka na tato sa Pilipinas ay matik na addict at kriminal ka. Ganyan nila kababaw tignan ang sining na ating ginagalawan. Ganun pa man, bilang nagtatato di na dapat yung pagpapatulan.